Ayun. Magandang umaga. Ang ganda ng umaga, oh. Matapos umulan. Yun, nakatikim din ng ulan. Ang ganda ng kapaligiran ngayon. Yun. Malamig. Nako, mamaya sobrang init na naman ito kasi ma-absorb ng sikat ng araw yung mga tubig. Ang ganda ng puno, ang bilis lumaki, oh. Ayun, magandang umaga. Kailangan maghanda mamaya ng sobrang init na panahon na naman. Dahil nga umulan, sisipsipin ni Haring Araw ang mga tubig na itinapon ng langit kagabi. <laughs> Yun. Ang lalim ng lingwahe ko eh, no? Ang lalim. Yun. Magandang umaga. Bukas na po ako. Yun. Mm.